Oh.
Excited ako sa
Ano?
Lumpianada de Ilocos.
Hey guys! Magandang hapon. So for today's video, marami po tayo ang lulutuin nila with our chef cooks, Bating, Maringmar, at saka ReaFeelingera. So ang Bating is Hermanada.
Hermanada.
Milmar is
Bagyonada.
Bagyonada. Ang Korea is
Lanada.
Langka. Why nada tanan ilang <laughs> lutuon. Kaya let us taste later po kung ano ang kakaibang. Gusto ko si Bati dahil mga mysterious ang iyang mga luto. Nakatikim sila last time ng mystery
Banana.
Banana fritter. Wala silang alam.
The banana
Sa hindi, sa main ingredients. <laughs> Si Ivy lang nakakaalam at saka ako.
Kaya hindi siya nagtikim.
Hindi siya tumikim. Yan guys, abangan natin yung lulutuin nila. Actually, hindi pa namin alam yung anong nada yan. O why nada ba? Kaya try natin.
Segregate natin yung pwede pa sa di, pwede na.
What happened to that Milmar? Yung na-yellow naman na.
3 days na magod ko sa mga 3 days na.
3 days na?
Yeah, actually, ibigay lang to kasi mag-harvest sila ba sa bukid.
Actually, kung mag-harvest dito sa Baguio Beans sa bukid, ipanghatag ng uban kay ma kay labi na ako mag-clearing na.
Oo, sa mga street, di ba?
Sayang manggod.
Ako rin labay.
Ay labi kay kan. Milmar is Baguio beans.
Ah, nara din.
Binigay lang daw to sa kanya. So nagguwang na, nagilo na.
Sige na.
Kay 3 days na wala na kan.
Hindi, that's magic sa pagluto.
Kambating ay lumpia nada. I don't know nganong hilaw. Kira timplado kay na hilaw man ang kuan.
Yan.
Ito,
Alam niyo sa bukid, pag ko nag-harvest kasi meron akong friend na nag-harvest ng mga ganito. You know ako, alam na din na ipagtambak ang mga di na pwede sa market.
Rhea naman gagawa siya ng snacks na langka.
So kami na din magkuha dito kung unsay
So abangan natin guys ano yung mga kakaibang luto nila.
So let's go. Karimas din.
Tama rin nakakwento na.
Pwede naman dili naman chorisuan.
Kami ba kay mas man.
Lagi, pira di hapan. Alam niyo ba guys, sa paborito ko talaga tong Baguio beans. Kahit igisa lang to guys, ay steam lang. At lalo mas masarap pag ano lang, parang half cook lang siya. Siya overcook, yung parang crunchy-crunchy.
So himay-himayin natin to sa gilid kasi meron siyang parang plastic pa. Plastic yun. Ito matigas na part. Sa sitaw wala. Ito lang. Yan. No. So muna na siya guys. It's
Ang proper na pagkuha ng ano, parang string niya guys, is kung saan nakapabor. Narito siya, bilang. Dito. So dito nyo ano, ganyanin. Tak, oh.
Saan siya nagbaw?
Sa hindi, sa wala hindi nakakaalam. Pag ganyan, so dito. Yan.
Okay, marami na siya matigas na part din niya.
Dito naman si Marian para sa kanilang Irma vlog din. Yan, abangan natin yung gagawin lang mga snacks.
Masabi ko
Abangan natin lang maluto later, guys. Kanya-kanyang vlog. Round. Ano yung luto ni Marian, empanada. Dito naman kay Rhea, langka.
Ayan na po ang ating first fry.
And our langka. Tapos, lagyan ng cheese.
Ito na yung luto ni Marian. Titikman natin later. Empanada via Ilocos Sur.
Yan, tikima na! Luto ni ReaFeelingera at kay Marian. Lumpianada di Ilocos. Sa kay Rhea is saan eh? Turon with cheese and langka.
Turon langka.
Katuan mo lang.
So yun guys, tikima na!
Ano yan, Marian? Walang.
Eh, sige na mga mata! Kami lang dito, guys. Naiwan.
Ito ang try on ako, i-try.
Lingkod baby.
Init. Oh.
Ako excited ako sa lumpia nada ni Mari.
Init pa man eh.
Dili na?
Init. Sarap.
Parang init kay magod.
Baga.
Papala.
Hindi na mo, oy.
Eh, baba, ang kusina na.
Ah.
Kusina.
Wala pa. Ay, yung lumpia ko na ako.
Dili na dili Ford.
Ay, Maria.
Rhea pa ni, lami kaya.
Ford.
Sana dapat magkakaluto.
Ganyan.
Ito time.
Nice akong akin.
Init.
Eh, ilalas ko yung kay
Para to na siya.
Karata na eh.
Marian kasi gusto ko yan.
Yan lang kita ng parat.
Ngayon ko itong matamis.
Kam tayo.
Yung
Shout out nga dyan kang Ma'am Esme Makalina.
ito yan, banana di.
Ano yun? Mapapa-shout out?
Banana with langka.
Ma'am Esme, hi. Shout out dyan.
Or langka
Hi guys, this is the langka ni Rhea.
So, ito try natin yung ano ni Marian, guys.
Ito na yung kumulo.
Masarap to. Langka with banana.
Yung panada.
Ari J, tingnan mo J.
Ano mo?
Ang init.
Yan, suka.
Ito lang sarap.
Manghang na anghang.
Sarap. At ito naman ay
Meron ba nilalahi?
Ngayon, bisoka eh.
Ito yung
Talaga ito?
Ayan.
lumpianada de Ilocos. So, ang laman po nito is papaya and tocino and may egg.
Lami po. Lami.
I'm gonna try.
Bakit kaya akong simog ay?
<laughs>
Ay, masarap.
Lami kayo, guys.
Bakit?
That's it for my Irma vlog. Bye-bye.
Wow.
Lami kayo, guys.
Puro kami lumpia vlog ngayon.